Panginoon, sa mga sandaling ito, tinataas ko po sa iyo ang mga taong dumaranas ng iba't ibang klase ng sakit. Higit sa lahat, Lord, yung mga taong hanggang ngayon nasasaktan, nahihirapan, hindi malagpasan ang sakit na naranasan nila, lalong-lalo na yung Panginoon ng masasakit na salita na sinabi sa kanila ng kanilang mga mahal sa buhay, na kahit anong gawin nila, na alisin ito, na huwag isipin ito, paulit-ulit itong bumabalik sa kanila. Paulit-ulit, Panginoon, na naiisip nila yung mga pangit na salita, yung nakakasakit na salita ng kanilang nanay, ng tatay, mga kapatid, mga mahal sa buhay, na sinasabi sa kanila na wala silang kwenta, wala silang maaabot, wala silang mararating, na sila'y mga hangal, sila'y mga bobo, tanga, walang mararating sa buhay, malas, walang swerte, walang alam sa buhay. Panginoon, dalangin ko, samahan niyo po sila. Samahan niyo po sila sa mga sandaling ito na sila ay mahina. Panginoon, Panginoon, alam ko ang mga salitang ito. Ito ay katulad, Panginoon, ng isang matulis at matalas na espada na ito'y bumabaon sa kailaliman ng aming mga puso, ng aming kaloob-looban, na kahit pa maraming panahon na ang nagdaan, hindi ito naaalis sa aming kaisipan. Ito ay katulad ng isang echo na palaging umaalingawngaw sa aming kaisipan, sa aming tenga, at kapag kami nag-iisa, palaging bumabalik. Panginoon, alam ko po ang hirap ng dinaranas ng mga taong ito, Panginoon. Dalangin ko, Lord, na Ikaw ang kumilos, Ikaw ang gumawa, Ikaw ang magpagaling ng sugat na nilikha ng mga salitang ito sa kanila. Lord, you said in Psalm 34:18 that you are near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Panginoon, alam kong malapit ka sa mga taong may basag na puso, na may mga durog na espiritu. Malapit ka sa kanila, Panginoon, sapagkat alam mo ang mga pinagdaraanan nila. Alam mo ang hirap na tinitiis nila, Panginoon, na dinadala nila, Panginoon, na maraming taon na, Panginoon. Sa mga sandaling ito, Panginoon, sa pamamagitan ng makapangyarihan mong salita, pinuputol ko ang anumang masasakit na salita na nakabaon na sa kanilang kaisipan, sa mura nilang kaisipan.
Na hanggang ngayon dinadala nila mga salitang masasakit na hindi totoo, na dumudurog sa kanilang puso at ito'y humubog sa kanilang pagkatao at naniwala sila na totoo nga ito, na sila nga ay tanga, sila ay bobo, wala silang mararating sa buhay, na sila ay malas, hindi sila swerte at hanggang diyan na lang sila, sila ay magiging mahirap, gagapang sila sa kahirapan. Panginoon, dahil sa mga sinabi ng mga taong ito sa paligid nila, ito ang naging paniniwala nila, ito ang naging pananaw nila sa kanilang mga sarili. Sa pangalan ni Jesus, pinuputol ko ang sumpang ito na bumabalot sa kanilang kaisipan. In the name of Jesus, I break the power of this word. In the name of Jesus, pinuputol ko, pinapawalang bisa ko ang salitang ito na narinig nila, na bumaon sa kanilang kaisipan, na tinanggap nila sa pangalan ni Jesus. You have no power over them. You have no hold over them. Hindi mo sila kayang sirain. Hindi mo sila kayang wasakin sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka, you have no authority over these people. Father God, I pray for Philippians 4:7 na sinabi mo na ang kapayapaan mo ang lulukob sa kanila, sa kanilang pangunawa at magbabantay sa kanilang mga puso at kaisipan kay Kristo Jesus. Lord, dalangin ko ang kapayapaan mo ang mag-ingat sa kanilang mga puso. Panginoon, ang kapayapaan mo, Panginoon, magbantay sa kanilang magulong puso, sa magulong kaisipan. Alisin mo, Panginoon, ang pangit na salitang nakabaon sa kanilang mga isip at palitan mo to, Panginoon, ng katotohanan na nagmumula sa iyo. Palitan mo to, Panginoon, ng mga positibong bagay. Bigyan mo ng kapayapaan ang kanilang mga puso. Ikaw nga po, Panginoon, ang gumamot sa kanilang mga kaisipan. In the name of Jesus. I pray, Father, na ang kapangyarihan mo ang dumaloy, ang umagos sa kanilang sugatang kaisipan. At dalangin ko, maranasan nila ang kagalingan mo, ang kapayapaan mo, maranasan nila ang pagmamahal mo, Panginoon. At dalangin ko, palitan mo, Panginoon, ang mababang pagtingin nila sa kanilang mga sarili at makita nila ang kahalagahan nila, Panginoon. Makita nila ang kanilang mga sarili kung paano mo sila nakikita, Panginoon, na sila ay mahalaga, na sila ay minamahal, na sila ay matalino at malayo ang kanilang mararating, na sila ay magiging matagumpay sapagkat ikaw ang gumawa sa kanila. Ikaw ang nagsabi na sila ay higit pa sa isang mananagumpay sapagkat ikaw ay nasa kanila. Panginoon, salamat. Maraming salamat sa Awit 56:8 na ikaw ang nagsabi na nakikita mo ang aming mga kalungkutan at kinukuha mo ang aming mga luha at inilalagay mo ito sa iyong bote at nakatala sa iyong mga aklat ang aking pinagdaraanan. Salamat, Lord, sapagkat hindi kami nag-iisa, hindi nag-iisa ang mga taong dumaranas ng ganitong uri ng pagsubok. Salamat, Panginoon, sa iyong habag, sa iyong biyaya, sa iyong pangunawa.
I pray, Father God, na sa araw na to at sa mga susunod pang mga araw na ang mga taong ito na dumaranas ng ganitong uri ng pagsubok, na yung mga salitang narinig nila ay ito ay patuloy na sumusugat sa kanilang mga puso. I pray, Lord, sa simula sa araw na to, sila ay maging mapayapa. Mula sa araw na to, hawakan nila ang iyong mga salita. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat alam ko hindi ka pa tapos sa kanila. Alam ko, Lord, na makakalagpas sila sa mga pagsubok na pinagdaraanan nila. Salamat, Panginoon, sapagkat Ikaw ang Diyos na mag-iingat sa kanila, na magbabantay sa kanila, na yayakap sa kanila, na mag-i-encourage sa kanila, at magsasabi sa kanila kung gaano mo sila kamahal, kung gaano sila kahalaga. Maraming salamat, Lord. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, alam ko, mahirap ang pinagdaraanan mo. Alam ko, yung mga salitang narinig mo mula nung bata ka pa, mahirap alisin ito sapagkat ito ang lagi mong naririnig. Dahil dito, dahil palagi mo itong naririnig, naniwala ka na siguro totoo ang sinasabi nila. Kaibigan, I want to tell you this. You are loved. You are important. You are valuable. At marami pang gustong gawin ang Diyos sa buhay mo kung mananampalataya ka lang sa Kanya, kung isusuko mo ng buong buo ang iyong buhay, ang iyong pagkatao sa Panginoong Jesus. At kaibigan, gusto kong isipin mo ang sinasabi ng Panginoon sa iyo na mahal ka niya. At gusto kong iwan sa iyo, Numbers 6:24-26, pagpalain ka nawa at ingatan ni Yahweh, kahabagan ka nawa at subaybayan ni Yahweh, lingapin ka nawa at bigyan ng kapayapaan ni Yahweh. Kaibigan, mahal ka ng Diyos at palagi siyang umaalalay at gumagabay sa iyo. Kaibigan, gusto kong isipin mo, anumang pangit na bagay ang sabihin ng mga tao laban sa iyo, it doesn't matter anymore. Ang mas mahalaga kung ano ba ang tingin ng Diyos sa iyo, kung ano ba ang plano ng Diyos para sa iyo. Mahal ka ng Diyos, kaibigan, at marami pa siyang plano para sa iyo. At marami pang mga lugar ang gusto niyang mapuntahan mo dahil gustong iparanas ng Diyos sa iyo kung gaano ka niya kamahal at palagi ka niyang iniisip. Thank you so much. Maraming salamat mga kaibigan sa pagsama niyo sa akin dito sa The Praying Mom. Magkita ulit tayo sa susunod na linggo. Always remember, malaki ang nagagawa ng panalangin may pananampalataya.